Guys, nalang ko ipakita sa inyo ang usa ka video namo atong pagpangaligo namo og palmera. Nahitabo ni siya during paniudto, no? So dali-dali miglungag ato nga time kay gutom na kaayo. Ang nahitabo, nahilaw ang among linungag. So mao to na problemahan mi kay ting paniudto na, gutom na kaayo. Ako ding mga kauban, ana di sila yung mga teknik kung saon. So kung makita niyo da sa video, ibutangan namo na siya og silupin. Din gibalik og taklob, din gihalingan. Kung makita niyo sa video, nagampo-ampo pa gina sila, pero ang nagpaluto gid ana, guys, is kanang silupin. So ang rason ana nganong naa siya silupin kay para dili kagawas iyang before, oh, vapor. Vapor. Para dili kagawas iyang vapor, para mao po na siya mo luto sa kanon. No, kung wala ko kabalo kung makadaot ba ni o dili, tingali kung makadaot man gali ni kay silupin ra ba, di man pod perminti tingali mahilaw ang atong linungag. So dili ra siya makadaot. So thank you.
Please, Lord. Please, Lord. Luto na, Lord.
Lord, kanon na, Lord.
Na.
Be. Hoy, kanon na gyud.
Luto na. Inita eh.
Kanon na gyud.
Luto na.